Hi guys! Kamusta kayo? Sino sa inyo naghahanap ng supplier ng Tiger King brand? Mapa-aluminum man yan or accessories, syempre meron kami niyan. Pwede-pwede kami makasupply sa'yo kahit nasan ka man, mapa Luzon, Visayas, or Mindanao. Nagsiship kami via sea cargo o kaya naman via trucking. Kung meron ka ng trucking service, pwede mong ibigay sa amin ang details ng trucking mo at doon namin isi-ship ang orders mo. Kung halimbawang wala ka pa namang trucking, pwede kami ang maghanap ng trucking service para sa'yo. Kahit nasan ka man, nandito na lahat sa Maynila, kaya pwedeng-pwede namin yan ma-ship sa'yo nang hindi kami lumalabas ng Manila. Pwede mo rin i-book via Lalamove para pick upin sa branch namin ang mga orders mo, gaya na lang ng nasa Quezon City. At ito naman ay orders from Manila Grand. Shinip namin via trucking service. O di ba sasakay pa ng Roro yan? At siguradong makakarating yan sa'yo. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung meron ka dyan mga for quotation, isend mo na yan sa amin at sasagutin ka namin kaagad-agad. Hintayin ko lahat ng messages and calls ninyo ha. Follow me for more. Bye!